Juan, Charles Montanes, Maria, Donna Lazares, Maria Magdalena, Mary Rose Lucena, Veronica, Jonah Ray Maglakas. Kasama ni Veronica, Yuki Malubang, si Maria Cristel Jardiniano, Chris Ann Magsino, Camille Adlawan, Maria J. Rex Mendeja, Edward Untuan, Jerry Chris Lacro, Alexis Yema, John Emmanuel Barana, John Raymond Ricablanca, Juniel Bien Mendoza, Alexis Duran, Melchor Mendeja, Arian Mapakpak Mendeja, Aaron Untuan, Russell Valenzuela, Arnel Soleta, Jeremy Mendoza, Mori Michano, Pero Velasco Jr., punong lalawigan ng Marinduque, at Kagalang-galang Lord Alan J. Velasco, kinatawan ng Marinduque sa kababaang kapulungan ng Kongreso. Muli, ang mga magsisikap po ng Via Crucis 2023. Sa
Ang kaharian ko ay wala sa lupa. Kung ako ay hari ng lupang ito, di sinasabi, ipinagtanggol ako ng aking mga tauhan nang ako'y hulihin ng mga pari at kawal.
Ngunit ikaw ay isang hari kung gayon.
Oo, isinilang ako upang tuparin ang layuning iyon. At ako'y naparito sa daigdig upang ihayag ang katotohanan. At lahat ng nananalig sa katotohanan ay aking mga tagapagsunod at tauhan.
Ano ang katotohanan? Ang taong ito ay walang kasalanan. Kayo ay mayroong kaugalian na tuwing sasapit ang kapistahang ito, maaaring humiling kayo sa akin na pawalan ang isang bilanggo. Pakakawalan ko ang hari ng mga Hudyo! Hindi! Hindi siya! Si Barabas! Siya isang magnanakaw!
Ibinibigay ko sa inyo ang taong ito. Ngunit unawain ninyo, wala akong nakikitang pagkakasala sa kanya. Yan ang hari ng mga Hudyo! Sabi ng ating batas, na kailangan niyang mamatay dahil tinawag niya ang kanyang sariling anak ng Diyos. Ha? Ah. Jesus, saan ka nanggaling? Ayaw mo akong kausapin. Hindi mo ba nalalaman na ako'y mayroong kapangyarihan upang ikaw ay palayain o ipapatay sa krus?
Wala kang kapangyarihang iligtas ako, maliban kung ito'y manggagaling sa itaas. Ang sino mang nagdala sa akin dito ay higit ang pagkakasala.
Ayan ang inyong hari. Kunin ninyo siya. Kamatayan sa krus! Kamatayan sa krus! Naghuhugas ako ng kamay sa paghatol sa taong ito. Papatayin ninyo sa krus ang inyong hari. Kung gayon, kunin ninyo siya at ipako sa krus.
Itinulot na ng bayan sa daay pagkamamatay. Yaon ay ginawa lamang, loob mo ang minamasdan. Kaming nagawa Ang buong makakaya na mahalin sila at aliwin. Dala, dinanggap ng kanyang sa lubong niya. Mapait may dito na sa lubong niya ina, dito na sa nagiliw, mapari tayo ang ipari, tayo ang ibig sakupin. Dito na sa lubong niya ang ina. Tumulong kami sa Kristo namin, O Kristo. Sa pamamagitan ng krus ay sinakop mo ang mundo. Panginoon, Dito siya tinulungan, itinulot na ng bayan sa daay pagkamamatay. Yaon ay ginawa lamang loob mo na tinulungan ni Simon na
Alam na mabigat ang magiging kalagayan.
pinahiran ng pawis at dugong tunay. Ni Veronica nagsangbilang inilagang niya ang mukhang
Sa akin din, hindi na ako nakapasok.
ang mukhang kaaba-aba. Magpasan ng kahirapan. Dito siya tinulungan. Tila tinatalya ka ng iba ang hudilyarya na para patinihin karina Kalawang espasyo.
Sige, sige. Oh.
Ang kanyang lakas ay unti-unti nang nalulubog.
Papa! Biason! Tigas ang ulo ni Biason ay. Tubig.
Bluetooth connected. Katawan, damit dikit na sa laman, tuyong sugat na paknitan, dugo'y dumaloy na
Awan, awan, awan.
Pag nakadapay kung saan saan, tabi, tabi.
Wala pa yung nakalagay ko din eh. Oh. Nalaglag.
Si Jesus ay ang lahat ng pagkukulong. Sa pagbubuo sa iyong sambayanan. Hinubad na sa katawan ng ipipig na sa laman. Tiniis na pinatay ito ng mahubad ang sala mo.
Umaabot hanggang sa atin ngayon sa mga araw na ito. Ipinako si Jesus upang tayo'y palayain.
Ayun o, na kay Kuya, ano, na kay Kuya, ano yun?
Buhat sa dilim ng
Lucky, na kay Kuya
Baba kang lubos. Dito nga ipinako siya sa krus na kanyang dinala. Kamay pa ang sumasala sa butas ay inihila.
May drone pa doon na yun. Orion!
Ito sa iyo ay pagsunod, pakumbaba kang lubos.
Boss! Orion!
Yun! Ayan! Boss! Dalawa pa.
Hindi ko pwedeng paalisin. Kanina ka pa nadidisgrasya.
Ha?
Ay,
Maskara! Tapos!
Sa Ebanghelyo ni San Juan, ang minumutya ay nakatala ang mga katagang ito. Isa sa mga sundalo ang umulos sa tagiliran ni Jesus na nagsugat dito at biglang dumaloy ang dugo at tubig.
Kaskara!
Bumubuluwang ang dugo na nagmumula sa kanyang dibdib. Ang mata ko! Tumama ang daloy ng dugo sa mga mata ko.
Sir, may help you?
Ang mga mata ko! Nagliliwanag! Ang mata ko! Nakakikita na ako! Totoo nga! Totoo nga ikaw ang anak ng Diyos! Himala ng langit! Naghimala sa akin ang langit!
Sariling buhay upang ibalik sa atin ang buhay na walang hanggan. Taglay ang karangalan itinalaga. Kailan pa kaya kami mamumulat ng ganitong nagdudumilat na katotohanan? Sa iyong pagkamatay ngayon, turuan mo kaming mamatay sa aming sarili. Turuan mo kaming maiwaksi ang sariling kasakiman.
Turuan mo kaming makalimot sa aming pagwawalang bahala sa kapakanang pangmadla ng iyong mga anak at maihandog rin ang aming sarili kahit hanggang sa kamatayan, alang-alang sa iyo.
Jesus, ay nalulungkot, yaring puso namin loob, hininga namatay ngayon sa krus. Sinta nating lubos, pumanaw na
Baba niyo yan, babaan! Babaan!
Buhat sa krus. Lamok, bani-bani, puno ng sugat. Hindi natin mauubos isipin ang sakit ng kalooban ni Maria sa mga sandaling ito. Tulad din ng hindi natin natatarok ang pag-ibig ni Maria sa kaniyang anak.
Yun!
Ngayon ay lubos na natanto ni Maria ang kahulugan ng hula.
Oh, maganda.
Ang batang ito ay nakatakda para sa kaligtasan ng marami
Humble na naman isa eh.
At ang hapis tulad ng matulis sa dumating ang sandaling ito ng kapaitan. Muli niyang inusal ang dalangin, ang kalooban mo po'y matupad. Habang tinatanggap niya sa kanyang kandungan ang katawang wala ng buhay ng bugtong niyang anak. Mahal din tayo ni Maria hanggang wakas. Kahit manawari, sumaatin si Maria, ating ina, sa mga sandali ng pagsubok at kalungkutan. Siya ang maging aliw ng mga
Katulad ng pagtatagubilin namin sa aming mga kapatid, lalo na yung mga nasa kalungkutan at pinag-uusig dahil sa kanilang pananampalataya.
Kita tiniis, Birheng Inang tumatangis sa anak habag atapis. Kaya tayo tumatawag dito sa Birheng Maria.
Nang makamtan ang patawad at pangako niyang anak. Sa akin na walang kaparis, kaya tayo tumatawag dito sa Birhen.